Tito, ano ang libreng stretch?
Gumawa ako ng pagsasaliksik kung saan ang isang bagay tulad ng lead na plasticine ay magiging stretchable depende sa kapal ng sinulid.
Anong libre? Hindi ko alam.
Ang tension ay uh, hindi madaling mabawasan. Ipapakita ko sa iyo kung paano ito gumagana para sa pre-stretch.
Hindi ko
Ang pre-stretch ay kadalasan ginagamit sa high-end na uh, stringing machine para sa mga manual machine.
Hindi kami sigurado. Hindi kami sigurado kung paano nila ginagawa.
Halimbawa, kapag sinabi mong ten percent pre-stretch, aabot ito ng twenty-eight point five at babalik sa twenty-six.
Yun ang push stretch.
Kung sinabi kong limang porsyento, pupunta siya sa dalawampu't pito at pagkatapos babalik sa dalawampu't anim. Kahit anong simpleng pre-stretch ay pwede na.
Sige, okay. Sige, salamat, Tito.
Oh.